Puta ragis, ano yan? Wildfire. Puta ragis. Ano? Ay mga idol, oh, sunog oh. Bonfire oh. Puta ragis. Puta ragis, bonfire, babi. Babi, ano yan ba? Ano nasusunog, babi? Babi! Oh, takip pa na ilong, takip pa na ilong. Puta ragis, mga idol, di na nakikita. Ano, napagkalakas ng ano, oh. Sa ano dito, ano. Ayan na yung mga bumbero, mga idol, oh. Ayan, nasusunog na, hindi na makita yung mga daan dito. Ingat po kayo sa pagtatawid dito, mag-hazard tayo. Baka maano tayo, masagupa, yung mga bumbero, mga idol, ano. Ayan, oh, mga bumbero natin, ako.
Wala tayo makita.
Wala tayong makita, mga idol. Hindi natin makita, mga idol. Ako. Nako, delikado.
Nasa Baguio na tayo.
Nako, nasa Baguio na tayo, mga idol. Ayan, puta ragis, nasusunog. Nasusunog, mga idol. Ayan, oh. Puta ragis, mga boss. Ayan. Hindi na makita, mga bumbero, mga boss. At ayan, boss, ang mga marites. Ayan, mga marites, mga idol. Ayan, oh. Lalo na po yung nakapula. Ayan. Ayan, mga marites natin. Bye-bye, ano. Ala pa. Ala pa. Ayan, oh, nakapain na pa yung ano, bumbero, ayan, nakapangabang, oh.
Nagkakarga pa lang ng tubig.
Nagkakarga pala ng tubig doon sa water fill station, mga idol, oh. Ayan, puta ragis, sa bubulong tayo, mga kadopi-dopi, mga Papa Beng TV, ano. Ayan po yung marites na isang nakagitna po na yan, ayan. Oo, hindi pa pwede bumaba. May 3 minutes, ala pa 3 minutes, mga idol, sasakto natin 3 minutes, ayan, oh. Ayan, mga kadopi-dopi, oh, ano masasabi, Bobby the Great? Ala pa, hindi pa tayo babay, ano. Puta ragis, ayan. Ay, ayan, nakita natin si Spider-Man, ayun, oh. Puta ragis, ayun, oh. Oh. Oh, puta ragis, ayun, oh. Si Hulk. Si Hulk, ayun, oh. Taragis, oh. At ayan. Taragis, ayan, oh. Taragis, ayun, oh. Tama sa'yo, Bobby. Alright. Puta ragis. Alright. Ano, ganda ka, oh. Sino ganda? Puta ragis. Ayan, mga kadopi-dopi, oh. Puta ragis, oh. Ano? Ayan ang panahon ngayon, oh. Pagkatapos bumoto, ayan, mga kadopi-dopi, ayan, oh. Puta ragis, walang mga tao dahil sa mga ano, election ngayon, mga kadopi-dopi, ano. Oh, walang mga katao-tao, nandun lahat sa mga elementary, nagbobotohan, mga idol. Ay, mga idol, oh. Oh. Ay, si Bobby, saan pumunta, Bobby? Taragis. Oh. At ayun, nakita natin si Marites, naglalakad. Ayun si Marites, ayun oh, ayun, nakapula, ayun oh. Ayun oh, ayun oh, ayun oh, ayun oh. Putaragis, ayun oh. Putaragis. Oh. Ano? Ano ay mga sabi, Bobby? At ayan, traffic na, mga idol. Traffic, mga idol. Wow, ano? Alright. Alright.